Mapagpalang hapon po ang sumaating lahat at nako, alam niyo ba, ngayon ay 23 na ng Disyembre at is dalawang tulog na lang, Pasko na. Excited ka na ba sa Kapaskuhan? Well, ako po ay sobrang excited na sa Pasko dahil iba ang gagawin namin itong Paskong to. Kung yung mga nakaraang Pasko, ibang klaseng celebration ang ginagawa namin ngayon. Para napag-usapan namin mag-asawa na it's more on about prayer siya, more on worship until dumating yung hating gabi. Then siguro kain pagkatapos nun, but it's more, we will focus it on Jesus. Why? Because He deserves it. Alam nyo, minsan kasi parang yung celebration, we're celebrating Christmas just to give us an excuse to enjoy or to do something. Pero ngayon, hindi ko po pinupush ito sa inyong lahat, but I'm just saying na gusto lang namin ng ibang selebrasyon ngayong Christmas na to. Gusto namin paramdam sa Panginoon itong Kapaskuhan na to na talagang sobrang papasasalamat namin sa Kanya, sa Kanyang pagdating, sa Kanyang pag-save sa aming pamilya. And of course, yung araw na po ito, ang summary po natin ng ating pinag-aralan sa buong linggo at Tagalog version po tayo ngayon. Handa ka na ba? Well, bago po tayo magsimula, syempre tayo po ay manalangin. Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, may gawa ng langit at lupa. Ikaw, Panginoon, ang siyang karapat-dapat na dakilain, papurihan, at dakilain sa aming mga buhay, Panginoon. Wala po kaming kakayanan kung wala Ikaw, Panginoon. Lahat po ng biyaya na aming natatamasa, aming natatanggap ay dahil po sa inyo lamang. Kahit hindi po kami karapat-dapat, Panginoon, ay kayo po ay patuloy na nagmamahal sa amin. Panginoon, suriin niyo po ang puso ng bawat isa sa aming pong pagdulog at paglapit sa inyo ngayon. Tanggalin niyo po, Panginoon, ang kung anumang mga kasalanan, mga bagay na hindi kaaya-aya sa inyo, nang sa gayon, Panginoon, ay makalapit kami sa inyo. Huwag niyo po sana, Lord, kaming ipagkaitan ng paglapit sa inyo. Gusto ka po namin mas makilala pa at gusto ka namin makaniig sa mga oras na ito. Panginoon, nawa po ay lahat ng puso at isip ay magbukas para sa inyo lamang. At lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba ay tanging sa pangalan lamang ni Jesus, na inyong anak. Amen. Okay. Well, ang ating pong topic, kagaya po ng mga nung nakaraan linggo, no? It's about Christmas. Pero last week, we talked about, pinag-usapan natin kung ano nga ba ang reason bakit kailangan ng Christmas. Nito naman, ay yung pagkapanganak na ni Jesus. Ano nga ba ang nangyari? At bakit nga ba kailangan talagang pumunta dito ni Jesus? Well, ang nauna po nating salita ay ang letter B, which is bond. Si Jesus ang nagsilbing tali. Siya ang naglapit sa atin, nagtali sa atin sa Panginoon. No? Kasi hindi tayo makalapit sa Panginoon dahil sa ating mga kasalanan. Pero dahil kay Jesus, dahil sa kanyang ginawa sa krus, sa pagdanak ng kanyang dugo, tayo po ay nalinisan. Kaya tayo ay na tawag dito, nalinis. Dahil tayo malinis, maaari na tayo makipagniig sa Panginoon. Ang Panginoon, hindi po siya talaga makikinig o hindi siya aano sa sala. Dahil siya po ay just, righteous, at hindi po siya yung kala natin puro lang love. Oo, mapagmahal ang Panginoon, pero siya din po ay isang matuwid at holy na Panginoon. He doesn't tolerate sin. Hindi niya ito pinapayagan. Kaya kailangan dumating ni Jesus para siya ang luminis sa ating mga kasalanan. Siya ang mag-reconnect sa atin sa Panginoon. Tapos, ang naging verse pa po natin, ang naging sumunod pong letra ay ang I, identity. Nung si Kristo ay namatay sa krus, binigyan tayo, okay, ng karapatan ng Panginoon. Doon sa mga mananampalataya at maniniwala sa Kanya, yung totoong paniniwala, totoong pananampalataya, hindi yung basta lang, oo, naniniwala ako, pero wala sa gawa. Ang tunay na pananampalataya at ang tunay na paniniwala ay makikita sa gawa. Pag ikaw ay nananampalataya, base sa iyong salita, mouth worship lang po yun. Wala pong aksyon, dead po yun. Kailangan po merong actions. In James, it talks about faith without action is dead. Kaya, yung ating pananampalataya sa Panginoon ay dapat nakikita para makita at magkaroon tayo ng bagong identity. Instead na identity natin nung nakaraan o dati, nung wala pa si Kristo, tayo ay mga kaaway ng Panginoon. Ngayon tayo ay kanyang kakampi. At binigyan pa niya tayo ng karapatan na maging anak niya para dun sa mga mananampalataya, dun sa magtitiwala at dun sa mga tatanggap kay Jesus. Sumunod po, ransom. Yung ransom po ay kailangan may kabayaran. Hindi natin kaya, kahit pa lahat ng kabutihan gawin natin, hindi ito sapat o hindi ito karapat-dapat o hindi ito makakaabot para linisin ang ating mga kasalanan. Kaya kailangan ni Jesus na maging ransom at bayad sa ating mga kasalanan. Kahapon po pinag-usapan natin yung testament, kahapon umaga. And yung testament po na yon ay sa pamamagitan ng dugo ni Jesucristo. Sabi niya, in my blood, the new covenant in my blood. Pag sinabing new covenant, ito ay ating tawag dito, pinanghahawakan, kasunduan ng Diyos Ama at natin. Na pag meron si Kristo sa atin, hindi na niya titingnan ang ating mga kasalanan, bagkus lilinisin niya tayo sa ating mga kasalanan at tayo ay magiging anak na niya. Parang ano naman masyado, Brother Clay, parang masyado naman, tatanggapin ko lang. Kapatid, baka akala mo na pag tinanggap mo lang, ganun-ganun lang yun. Pag tinanggap mo si Jesucristo, kaya nga nasabi ko kanina, kailangan may gawa. Hindi pwede na nananampalataya ka lang pero ang buhay mo ay nananatili sa kasalanan. Ang grasya ng Panginoon at ang Espiritu Santo niya na mapupunta sa iyo kapag siya'y iyong tinanggap, ay siyang magbabago sa iyong pagkatao. Kung dati lakas mo uminom, araw-araw ka uminom, unti-unti itong mawawala. Hindi mo na ito hahanapin kagaya ng nangyari sa amin. Tapos, kung ikaw ay dating babaero, hindi ka na ngayon babaero. Hindi, dati ilang beses ko po sinubukan na magbago, baguhin ang aking sarili, pero bumabalik at bumabalik lang ako sa dati dahil wala, lubog ako sa kasalanan eh. Pero dahil kay Jesucristo at dahil sa aking pananampalataya sa Kanya at aking sinuko ang buhay ko sa Kanya, makikita nyo ang pagbabago. No? Makikita nyo ang kakaibang, kaya nga, if anyone is in Christ, kung sino man na kay Kristo, siya ay bago ng nilalang. Hindi na bago ang kanyang mukha, hindi na bago ang kanyang pangalan o kung ano ba, but nabago ang kanyang pag-uugali at nagbago ang kanyang pagkatao dahil ang kanyang mga kagustuhan ay hindi na yung kagustuhan niyang pansarili, kundi para sa Panginoon. Letter H, siya ang ating hope. Siya ang ating pag-asa. Wala nang iba. At itong hope na to ay siyang bubuhay sa atin, siyang gagalaw sa atin para tumingin at tayo, pag tayo nanghihina, we could look into Jesus, the author and the finisher of our faith, at alam natin na hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo bibiguin dahil siya ang tunay na Diyos. At eto kapatid, ang verse po natin ngayon ay Matthew chapter 5 verse 17. At sinabi po dito, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them." Si Jesus ang katuparan ng lahat ng pangako at lahat ng batas na nilikha nung una. Tanungin kita, nung nakilala mo si Kristo, never ka na ba nagkasala? Never ka na ba nakagawa ng mali? Or nung nakilala mo si Kristo, may mga struggles pa rin from time to time? Alam mo, hindi talaga mawawala ang struggles kasi nandito pa tayo sa mundo na pinaghaharian ng kalaban. Pero, hindi ibig sabihin na wala tayong karapatan o hindi natin kaya na makapagnaig sa Panginoon palagi upang tayo kanyang mapatawad. Ang buhay natin dito sa mundo ay constant process. Ibig sabihin, araw-araw na tayo'y buhay, tayo'y kanyang binabago, tayo ay kanyang nilalapit sa kanya, mas lalo natin siya nakikilala. Pero kung hindi ka para kay Kristo, wala kang pakialam kung makilala mo siya o hindi. Wala kang pakialam kung hindi ka mag-aral ng kanyang salita. Wala kang pakialam kung siya ay pupurihin mo o hindi. Dahil hindi ka naman sa kanya eh. Pero kung ikaw ay tunay na kay Kristo, hindi pwede na hindi mo pag-aaralan ng kanyang salita dahil gusto mo siyang makilala pa. Hindi pwede na hindi mo siya pupurihin dahil karapat dapat siyang purihin sa kanyang mga ginawa. Hindi pwede na hindi mo siya babalewalain mo lang sa kanya ang pagpapasalamat dahil nararamdaman mo ang kabutihan at ang grasya, ang lahat ng kanyang ginagawa. Maliit na bagay, ma-appreciate mo ito. Bakit? Dahil nakikita mo sa maliliit na bagay ang paggalaw ng Panginoon sa buhay mo. Kaya kapatid, sa araw na ito, sa oras na to, kaya aking inaanyayahan. Kamusta ba ang puso mo? Itong Paskong to. May mga kanta, di ba, may mga malulungkot na Christmas songs about magkalayo. Ano ba yung kanta nga? Pasko na sinta ko. Hanap-hanap kita, magkalayo sila. Ganon din ba ang relasyon mo sa Panginoon itong Paskong ito? Nagsiselebrate ka, pero ang tunay mo palang estado sa Panginoon ay malayo ka sa Kanya. Sineselebrate mo ang Kanyang kapanganakan, pero ang Kanyang purpose ay hindi mo alam. Nawa po nitong ating serye. Next week, pag-aaralan pa rin po natin Christmas, pero ito ang pagdating ni Kristo, pero ito naman po ay papunta sa kanyang pangalawang pagdating. No? Yun po ang pag-uusapan natin next week. Kaya sana po ay sumubaybay pa rin kayo. Pero ngayon kapatid, ang akin po talagang anyaya sa iyo ay walang mawawala sa iyo. Kung ikaw ay magsasaliksik sa iyong puso, magdadasal, makikipag-usap sa Panginoon para siya ay tanungin, kamusta ba ang iyong relasyon sa Kanya? Alam mo kapatid, kaya ayaw natin itong gawin dahil nagmamalaki tayo eh. Nagmamataas tayo, feeling natin di naman, di totoo yan, sinasabi niya. What if totoo? Ako alam ko ang totoo. Ano nawala sa'yo? Wala namang mawawala sa'yo eh. Kundi madadagdagan ka pa. Nadagdagan ka ng karunungan, nadagdagan ka ng kaalaman, at patuloy ka magsasaliksik about sa Panginoon dahil siya ang gusto mong masumpungan.
Nawa, sa panahong ito, isang araw, tulog mamaya, bukas, hihintayin niyo hating gabi at yun na yung Pasko, ay sumagi sa isip mo na pag-isipan at tingnan talaga ang tunay na diwa ng Pasko. At ang diwa ng Pasko ay si Jesus dumating para i-fulfill, para tuparin ang lahat ng pangako ng mga propeta at ng batas. Dahil sa kanya lamang ito ang kaganapan. Isipin mo, ang promise na kaligtasan, pagdanak ng dugo, kung hindi dumating si Kristo, hindi ito mangyayari. Hindi, hindi ito mangyayari. Kaya kailangan niyang ipanganak sa sabsaban, mabuhay, and then, sa tamang oras, ay mamatay para sa iyong at aking kasalanan. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa iyong salita. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong pagmamahal sa amin. Wala po kami magawa kung wala ikaw, Panginoon. Salamat sa sobra-sobrang biyaya mo, pagmamahal, Panginoon, at kapatawaran sa pamamagitan ng inyong anak na si Jesu Kristo. Tulungan niyo po kami na magpakumbaba, Panginoon, tanggapin ang aming totoong estado sa inyo. Sa gayon ay kami ay makalapit. Huwag po nawa ninyong hayaan, Panginoon, na matapos sa itong selebrasyon ng Kapaskuhan, Panginoon, na hindi ka masumpungan ng bawat tao na nakikinig sa inyong salita, na nakakapanood ng video na ito, Panginoon. At hindi lamang po iyon, Panginoon, kundi magamit niyo pa po ang inyong mga anak na willing magpagamit para makilala ikaw. Lahat ng pagsamba, papuri, pasasalamat ay binabalik namin sa matamis mong pangalan, Panginoong Jesus. Amen. Next week, let's talk about the second coming of Christ. And wag po nating kalimutan, no? Ang Pasko ay nakasentro kay Hesus Kristo. God bless you, and I'll see you on Monday, which is Christmas time. Bye!